Do not stop.
Yun. <laughs> Wala pa po ako mailuluto mga kanayon. Susubukan natin dito. Baka makakadali ng pang-ulam.
Do not stop.
Yun. <laughs> Dali. <laughs> Ang laki na nakuha natin. No? Halos, kasi lapad na din siya ng aking kamay. Pati isdang tabang. Woo! Galing pa ako doon sa baba. Kala ko, hindi na ako makakahuli. Ayan o. Nakadali ng isa mga kanayon. Laki. Okay. Dalawang piraso <laughs> mga kanayon. Pang-ulam, pwede na to. Tara, luto. Sige, basta ingat ka. Papaksiw ko na lang po dito sa sampalok. Luya, daming bawang. Para kapag hindi agad na ulam mamaya, pwede pang prituhin bukas. Ha? Suka.
A few moments later.
Nakaidlip po ako mga <laughs> kanayon. Pagod kanina, ginising lang ako ng gutom. Lord, thank you po sa blessing na pinagkaloob mo yung araw. Basbasan po ito in Jesus' name. Amen. Ito din daw po si baby kanayon. Gusto daw. Hmm. Umalis ka na.
Where are you going?
Ganyan lang yan, padampot-dampot. Gusto niya kasi itong ginawa kong kilawing balat po ng kambing. Tsaka ito yung ating nilutong paksiw. So, malamig na. Hmm. Paksiw na ketong, o sabi ko nga kanina, yung pag maliliit na isda pa lang to, danggit. Binigay po ng ating kaibigan na si Labasero P H. Baka naman maniwala <laughs> kayong diyan ko lang kinuha yan. Sabagay, may mga tao namang ganun mag-isip, di mo na mabiro. Para naman ho, hindi lang yung basta luto at saka kain, hindi naman boring, ginawan ko ho ng kaunting kwento. <laughs> You want more?
Ow.
Ayan o. Kaya hindi ko ito nilagyan ng sili. Para makakain din sila.
Uh, but I just taste that silly.
Mm, yan, come on. Mm.
I did not put anything. I did not put chili.
Kanina pa yan kain ng kain.
Hmm. <laughs> Hmm, laki. Hmm. Sarap. Ang lasa po ng laman. Tanghalian at saka hapunan magkasama na. Hindi naman po matitira dito. Piprituhin ko na lang. At saka ito, yung akin naman pulutan mamaya. Hmm. Panalong ulam, pwede din sa pulutan. Kain po tayo <laughs> mga kanayon. Hmm. Abe.